Ayun mga idol, panibagong araw, panibagong budol. Umorder ako sa Shopee. Gamit para sa ating mga airgun. Pantanggal. Yung isang gamit kasi nasira na. Luma na din. Kaya umorder ako ng 40 pieces. Ito yung in-order ko sa Shopee. Tingnan natin kung legit nga yung nakita ko. Eh, ang ganda nung kahon ah. Yun. Guys. Wow, ang camera. Para dali lang wala. Ito yung pinakahawakan niya. Ayan. Tapos pwede siyang clockwise tsaka counterclockwise. Tapos pwede din siyang ganyan. Nahihirapan kasi ako doon sa mga tools ko na panggawa ng mga pagtanggal ng mga gamit. So ito, mas okay siya. And meron siya mga Allen wrench para sa mga scope. Tapos yung iba kasi meron din siyang Philip. Itong mga bulaklak, di ko alam kung saan ko pwedeng magamit, pero in-order ko na din kasi baka kailanganin natin. Mga bulaklak siya, ayan na. Ito sigurado magagamit mga to.
Ayan. Yung mga size niya. Tapos, yan din yung Philip. Yan, magagamit yung mga yan. Ito lang yung hindi magagamit. Ito yung mga dati kong tools na na-order din sa Shopee. Kaso wala siyang hawakan. So, kaya nakita ko to, ito na lang yung in-order ko na para dito. Same size lang naman sila. Ito, yun o. Tapos hindi na din siya nahuhulog. Dati-dati kasi iniipit ko lang sa plies. Ngayon, kahit ano nga, hindi na siya nahuhulog. Tapos counter, clockwise tsaka clockwise. O, okay na din para sa kulang ano, 1,000 pesos sa Shopee. Kung gusto mo order, tingnan nyo sa comment section yung link. 42 in 1 ratchet screwdriver. So, yun lang.